Saro na naman na Bicolana ang nagdara nin onra sa rehiyon, makalihis na matrayumpong maiuli kaini an korona bilang Spotlight Coron International asin mai-appoint pa bilang Teen Universe 2023. Siya ang 18 anyos na si Angel Brahms Malavega Bernaldez na residente kan Barangay Pawa, Legazpi City. Apwera sa saiyang tali, talaga naman nakakaiba an saiyang gayon. Taong 2017 kan maglaog siya sa pagpapageant. Binalo niya man an modeling asin an pagiging majorette, hasta sa swertehon na manggana sa nasambit na prestihiyosong kompetisyon.
As a mother po, ano, sobrang proud ako sa iya kasi ano man po niya, yung pangarap niya po since aki pa. Kasi ano, favorite niya talaga, ano, permi rubber shoes. <laughs> Tapos ano, permi kasabay magbakal ni papa niya ki shoes. Sabi ko, nahihiling ko kaya naghalangkaw siya, tapos parang may opportunity ma. Kaya tigparadagitan ko siya, sabi ko, "Heels nang ipalit mo dyan." Tapos, <laughs> oo, Hinarali ko sa mga shoes niya, tapos pig-try ko siya.
Pero nagawa na.
Ako nag-train sa iyang, ano, inot na pasarela. Hanggang sa namuyahan niya na, siya na lang. Tapos sige niyang adal, sige niyang research, ang Q&A. Aram ko man na, ano, gigibo niya ang best niya para i-represent ang country ta.
Solong aki si Brahms. Sigon sa mga magurang niya, aki pa, nahilingan na ninda nin potensyal an saindang unika iha. Kaya kan tahakon daa ninda ni Brahms an dalan pasiring sa pagpapageant, mayo man sindang pagkontra. First year student sa Bicol University sa kursong Education si Brahms. Apwera sa nasambit na titulo, kinoronahan man siya bilang Miss ROTC 2023 asin Supermodel International Philippines, Miss Pacific Teen Heartthrob 2023 asin Miss Rapu-Rapu 2022. Nagin inspirasyon niya man daa sa paglaog sa kinaban nin pageant an mga pambubuli na naresibi niya dahil sa saiyang kakaibang itsura.
Nung ano, from bata pa po talaga ako, yung self-consciousness ko, hindi ko pa po talaga siya, like, pinipicture out na sumali ng pageant, mag-model. Kasi at first po, ano, nabully talaga ako ng super lala. Kasi yung kulay ko nga po, iba sa the rest, especially nung elementary. Tapos yung hair ko, hindi pa po siya, ano, rebonded. So, kulot-kulot pa siya. So, hindi ko pa po siya na-picture out na life ko after a few years. So, unexpected siya. Pero at the same time, masaya ako kasi nung nag-start pa akong gawin na siya, ano, parang mas madami din akong na-inspire ng mga bata.
Sa ngunyan, sibot siya sa pagpreparar para sa ika-13 edisyon kan Teen Universe na nakatalaan gibohon sa maabot na bulan nin Abril sa Punta Cana, Dominican Republic.
Katakod kaini, laom niya man ang suporta kan saiyang mga kababayan para sa nasambit na kompetisyon.
Nag-post po actually nung sa GCash, ano, <laughs> sa Facebook ko po. Tapos, yung mga nabigyan ko po ng letter, tapos bibigyan ko po ng letter, may mga details na po ako kung saan ako makokontak doon. You can contact me po like sa Facebook na ang name ko po is Angel Brahms Malavega Bernaldez for more questions po and clarifications. Kasi yun po yung mga contact talaga, yung Facebook, yung number, tas yung email.
Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Hi po everyone, I'm Angel Brahms Malavega Bernaldez, your Teen Universe Philippines 2023 to 2024. Inaanyayahan ko po kayong manood ng Ako Bicol Online TV.